Ay, ba yan? Parang ano yata yan ng ano eh.
CHK.
Oo nga. Nag-start sila ngayon, mayroon ngayon. Ano yan eh, tatlong session siya. Oo, tatlong session siya.
WC.
Welcome guys, and then today, Sunday.
Sunday.
Okay, Lamsi will help us give the briefing, proper cleanup or some briefing.
Oh, okay. Good morning, everyone.
Good morning.
It's so nice to travel over here today. Obviously, these colors are all bright. I love this so much.
Nawala.
Today we are going to clean a small area, so it won't take long, especially with hardworking people like you. You know. So yeah, I hope you guys enjoy. Keep the energy up. I hope you interact with everyone. Different groups. You don't have to stick to your group. To every volunteer, include, get new friends today. I hope you guys have fun and be careful, raining, it's wet, so be careful where you're stepping.
Yes.
And let's clean up as much as we can. Go inside the water, get all the trash. I'm just kidding.
Yeah, we clean everything, you know. We finish quickly and we can go rest. Today is a holiday, yeah?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so you guys need to rest. We finish early, we rest, we eat good food and we go home. Yeah, I hope you guys enjoy. Yeah, so we can start now. You guys have gloves?
We have a group picture first.
Yes.
Okay, group picture, group picture, group picture.
Let's have a group picture. Okay, let's closer, guys.
So everyone,
Closer. Closer for the group picture.
inside.
Compress, compress, compress. Ligo na, ligo, ligo.
Ligo na ako, diretso na dyan ah.
Oo, may bihisa naman.
Asa ka picture?
Ayan. <laughs> Si Chad nagpayong. <laughs> Oh.
Diretso ligo na to.
Payong. Ayan, mag-screen drive na ako.
Diretso na to. Meron pa kaming damit na madala.
Oo.
Nagdala ko
Ligo, ligo, ligo. Ligo.
Dala ka ba sa dito?
<laughs> Akala ko may cover yan. Inulan na kami. Hindi pa kami nakapagsimula. Ayan. Ano yan? Ligo na to? <laughs>
Parang nagalit naman si Lord.
Blessing yan. Blessing. Ano ba? Nagmamadali ba tayo? Hindi naman yata. Kaya okay lang.
Oo, okay lang. Okay lang. Stop mo.
Pera din yan.
Pera yan pag sa Pinas.
Iba na yung amoy.
Ay, malaka.
Nagulat naman. Na-pressure naman ako.
Dali, picture na lang kita pala.
<laughs>
Okay lang yan. Okay.
Ay, may mga ano. Uy. <laughs> Ano nangyari? Umuulan. Umuulan.
Tawa niya. Yan plastic ka na. Nakaano din ako, di ba, Maria? Ha? Yan plastic.
Oh, sabi kasi ito may ano, may tong.
First time mo ba to?
Ito yung ano, all in one.
Check.
Ganda ng may tong ano.
Nag-clean drive din kayo? Or naligo lang?
Hindi, nung dati kasama din yung GGV sa check. Pero kahapon naligo lang kami.
Oh.
Yung sa may bato-bato sa kanya, right side, facing to the, ano, sa Siargao Beach. Meron din dong ano, basura na gano'n.
Ano to? Darling, pahingi ako ng ano, ng plastic.
Oh, yung meron ako.
May extra plastic na.
Ay, ay, Marlene!
Basag.
Magbabowling pa ba tayo? Ano ba?
Saan yung bola mo?
Para sabay-sabay tayo magbasura sa taas, ha? Ha?
O, sa susunod ah, magdala din kayo tong ah.
Ano yung sabi ni ano yun?
Yung tag yun sa ano yung live nyo?
Walang nag-live eh.
Walang nag-drive, boy.
Tamo na ulan. Unahin pa ba yan sa kalusugan? Charot. <laughs>
Natuwa ako kay Mikay nag-message.
Sabay ubo.
Uy, wag niyo kalimutan yung ano natin, yung page natin ha. Mag-live kayo dun ha.
Charot.
<laughs>
May kasama talagang ano.
Busy kami dito, uy.
Tumigil ka, pumunta ka dito.
Oo.
Pamulot ka.
Oh, pumulot ka ng basura.
Mamasura ka din.
<laughs>
Kawa ko. Ah,
Kaya <laughs> napa-English tuloy ako ng di oras.
Yes, I can look at you. Gaano ba katagal ang gusto mo? <laughs> Magsawa ba?
Saan ba namin makuha yung mga picture namin?
Saka, ano,
Saan, saan? Ah, sa Hong Kong Clean Up? Oh, okay.
saka sa ball, ano, sa coastal
Marami yan mamaya. Share, share.
<laughs> Ayan. Ay, pwede na siguro to. Itali.
May wallet din.
Ah, pasuyo na lang ako kahit basahin. Maghingi tayo ng isa pang plastic. Thank you. Ayan na, marami na kami nakuha.
Hindi po ako kasama, ha?
<laughs>
Kanina pa.
Say hello. <laughs> Thank you. Tapos na kami. <laughs> Ilabas nyo na.
Kaihi-ihip.
Blow, blow na tayo, blow, blow.
Ilabas na. Ayan. Inulan na yung mga nag-clean drive.
Bangka pa yun, malalaki.
<laughs> Kami ang mga tropang tagalinis ng kalikasan.
Yan, ng mga mamasura. Uy, Imelda, huwag ka masawa sa amin, ha?
Hindi oh.
Huwag sawaan, ha?
Oh.
Thank you.
Oo, maganda yan ah. Ano yan?
Ay, si ano, di ba? Diyan yung octopus.
Sa
Squid.
Oo.
Squid, oo.
Likod ng...
Likod or siya yung bahay niya? Bahay. Bahay. Likod. Ah, likod ba? Ay, yung nandun sa gitna niya?
Oo.
Di ba plastic
Oh.
O yung parang,
Ay, may lalagyan kaya?
yung nasa gitna niya? Yan nga, yan. Pag malaki siya, yan.
May lalagyan kaya?
Ah, yun na pala. Yan yung backbone. Oo, marami din ako nakitang backbone.
Saan?
Ayan ah.
Ayan!
Oh.
Ang dami nila!
Ang dami!
Ayan! Ang dami nila! Oh! <laughs> Uy, tabi-tabi. <laughs>
Ulam natin. Ayan o. Next time, <laughs> magdadala na tayo ng next time magdadala na tayo ng ano ha, para Oo, ayan oh, kagang ba tawag yan?
Kagang. Kagang yan, kagang. <laughs> Sa amin na.
Oo, no, yung lagyan ng Oo, oo, yung iprito na ano.
Ikataan ng ano, kalabasa at saka ano. Oo, ginataang sitaw at saka kalabasa, yan.
Asa na? Ayan ah.
Ayan, pwede pala tayo mamili
Sandali, oh. Oh,
Ayan.
dito.
ayan oh.
<laughs> O, di ba may bukas may ano kayo?
Ayan. Ayan. Ay! Huwag mo hawakan mo yan. Baka naman mapipit ka.
Mga tongkot? Hindi, may Yan yung maraming ano.
Cute na. Ayan. Oh, yeah, that
Ayan. <laughs> Uy, ano to? Kahoy. Ayan na, nagtakbuhan ng mga kagang.
Ayan oh, this one oh. How are you, girl? Did you enjoy clean up?
Sorry. How old are you?
10?
Photo, ha?
Oh, baka naman makita ma-videohan nyo yung singit kong maitim.
Hello. Ayan, si
May
Sagot kayo sa pamilya niyan. Ah.
Ang dami talaga, oh.
Na, sa inyo. Nasa ilalim mo.
Ayun, ayun, ang dami nila.
Uy, ginulo nyo lang. <laughs> Namumulot Dito sa likod mo, oh.
Wala na. Oo.
1, 2.
Ay, ang dami.
Ay, ito, malaki-laki ng konti, oh.
Tao. Ay, ito malaki. Mahiya naman ako sa inyo. Sabi na lang. Sabi ng ay, ang daming tao. Hello. Uy, white siya. Ma'am, ano na, nahulo na yun yung bago ulit, oh.
Oo.
Hello. Saan pa?
Guys!
Okay, group photo, everyone, go in front of the trash.
Bali, ang gagawin
Group photo.
Waiting others group.